May isang sahaba na pumunta sa Rasul sallallahu alaihi wasallam at humingi ng pieces of advice. Ano yung pinakamainam na gawin? Sabi ng Rasulullah, "La taghdab, huwag kang magalit." Pangalawa, sabi niya, "Ano pa?" Sabi ng Rasulullah, "La taghdab." Pangatlo, sabi ng lalaki, "Ano pa ya Rasulullah?" Sabi ng Rasulullah, "La taghdab." Tatlong beses inulit ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ang salitang "La taghdab," huwag kang magalit. Dahil ang galit, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay nakakawala sa tamang katinuan. At kapag nakapagsalita ka na ng mga masasakit, nabitawan mo na yung mga masasakit na salita, kailanman ay hindi mo na mababawi pang muli ang mga ibinitawan mong masasakit na salita sa iyong kapwa. Kapag ang puso ng tao ay puno ng galit, mahirap sa kanyang tumanggap ng katotohanan. Mahirap para sa kanyang gumawa ng kabutihan. Mahirap para sa kanyang linawin kung ano yung mga bagay-bagay na dapat niyang linawin dahil mayroong puot at galit sa kanyang puso. Subhanallah. Ang galit siya ang pumipigil sa atin upang maging makatarungan tayo sa kapwa natin. Subhanallah. Magdua tayo dahil ang nagiging sanhi ng galit natin ay yung waswas o mga pagmamanupila ng syaitan sa ating puso at sa ating paligid.